Sa usaping legal naman natin ngayong araw, kinansela ng Intellectual Property Office o I P O P H L ang trademark registration ng Tape Incorporated sa trademark na Eat Bulaga at E B, pabor sa mga noontime show host na sila former Senate President Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon o T V J nitong uh, Lunes, December four, twenty twenty-three. Ang uh, kinanselang registration ay para sa classes sa sixteen, eighteen, twenty-one at uh, twenty-five o uh, merchandising items. Sa desisyon ng I P O P H L, sinabi nito na nabigo ang Tape Incorporated na mapatunayan na sila ang nag-imbento o lumikha sa pangalang Eat Bulaga. Sa kabilang banda naman, na-establish ng T V J na sila ang nakaimbento o uh, lumikha sa pangalang Eat Bulaga. Nagamit na nila bago pa i-produce ng Tape Incorporated ang naturang noontime show. Sinabi rin na sa desisyon na dahil lang ang T V J ang may-ari ng trademark na Eat Bulaga at E B, meron silang absolute at exclusive na karapatan na irehistro ito. Sa isang pahayag naman, sinabi ng T V J na dapat na irespeto ng Tape Incorporated ang desisyon ng I P O P H L at uh, maaari nang gamitin muli ng T V J ang pangalang Eat Bulaga na kasalukuyan uh, sa kasalukuyan nilang noontime show sa T V five. Sa isang pahayag naman, sinabi ng Tape Incorporated na kanilang i-avail ang lahat ng legal action o remedy para mapabil- mapabaligtad ang uh, desisyon. Kahapon naman, December eight, ay natalo din ng Tape Incorporated sa kanilang apela sa hiwalay na registration ni Joey De Leon sa trademark na Eat Bulaga sa ilalim naman ng Class forty-one o Entertainment Services. Matatandaan na sinampahan din ng T V J at ni Jenny Ferre ang Tape Incorporated at G M A Network Incorporated ng kasong copyright infringement at unfair competition sa ilalim ng Republic Act eighty-two ninety-three o ang Intellectual Property Code of the Philippines sa Branch two seventy-three ng Marikina Regional Trial Court. Ang kaso ay uh, kasalukuyan pa rin dinidinig ng korte sa hanggang, uh, hanggang ngayon ho, no? Ayan ho, so uh, sinasabi ho ng uh, desisyon nga ho, no, na Intellectual Property Office na yung uh, trademark ho na Eat Bulaga at E B ay uh, para ho sa Tito Vic and Joey na original daw ho na lumikha noong uh, trademark na iyon. At kaya ho kinansela ho, no, ng I P O P H L yung uh, trademark registration ho ng Tape Incorporated.
Ngayon, ho, syempre sinasabi ng TAPE na i-avail ho nila yung mga uh, legal remedies pa ho nila na pwede nun, maaari ho sa uh, ilalim ho ng batas. Meron ho uh, labinlimang araw o fifteen days ho, no, ang Tape Incorporated mula sa pagtanggap nila nung uh, desisyon ho ng I P O P H I L para iapela ang desisyon ng uh, adjudication officer na humawak ho nung kaso sa Bureau of Legal Affairs uh, o B L A uh, Director ng I P O P H I L. So yan, yan, yan ho yung una nilang remedy. So yung uh, desisyon ho no adjudication officer, iaapela ho niyan, iaapela ho nila yan dun sa Bureau of uh, Legal Affairs Director. Ayan ho, so mas mataas ho na official ho dito sa Intellectual Property Office ho, no? Ngayon ho, kapag hindi pa rin ho naging uh, favorable ho sa kanila yung desisyon at uh, uh, pagkakaalam ho talaga nila ay talagang uh, sila ho ang may-ari nung uh, trademark ho na Eat Bulaga at uh, E B, maaari pa rin ho nilang iapela yung desisyon ho, no, nung uh, director ho sa I P O P H I L Director uh, General naman ho, no. So pinaka pinuno na ho ng Intellectual Property Office, no, uh, Director General sa loob ng tatlumpung araw o thirty days mula nang matanggap ang uh, desisyon ng B L A Director. Kaya after ho nun, kapag uh, maglabas ho ng desisyon yung uh, Director General at uh, sinabi ho, no, na talagang ang uh, trademark ho na Eat Bulaga at E B ay uh, talagang uh, kina, sa T V J ho, kay uh, spe- uh, specifically kay uh, Mister Joey De Leon nga ho, no, ay uh, syempre mapipilitan na ho talaga ang Tape Incorporated na pakawalan ho yung uh, titulong Eat Bulaga sa kanilang uh, programa. Kaya ho, yan ho talaga yung uh, tanong ng bayan ngayon. Kailan ho ba talaga magagamit nung uh, Tito Vic and Joey yung kanilang uh, uh, titulong Eat Bulaga na inaward nga ho sa kanila ng uh, Intellectual uh, Property Office? Kasi kasa- kasalukuyan ho, ang uh, titulo ng programa nila ay E A T, no? Wala, nawawala ho talaga yung, <laughs> nawawala yung uh, Bulaga. So ang Eat Bulaga ho ay ginagamit ng uh, programa ng Tape Incorporated sa G M A uh, seven. So ngayon ho ang, uh, ang Tito Vic and Joey nasa T V five naman ho, ang pangalan ay E A T. So uh, tingnan ho natin yung development ho sa kasong ito, no? At kung uh, kailan nga ho gagamitin ng uh, T V J yung pangalang Eat Bulaga. Ang uh, interesting nga din ho dito, sinabi ho ng uh, abogado ho ng uh, T V J na sana ho ay irespeto ng Tape Incorporated yung naging uh, desisyon ho ng I P O P H I L, no, Intellectual Property Office of the Philippines. At uh, sinasabi nga ho ay uh, syempre kung irespeto yung desisyon ay uh, uh, tigilan na yung paggamit, no, doon sa uh, titulong Eat Bulaga sa kanilang noontime show.
Kaya ito, medyo uh, mahaba-haba pa po ito dahil hindi pa nga po talaga final naman ho. May mga legal remedies pa naman ho ang Tape Incorporated para ho mapa, uh, mapa, mabaligtad ho yung desisyon, no, ng uh, Intellectual Property Office. So hindi pa po pinal talaga yung desisyon. May mga legal remedies pa ho hanggang doon sa Director General ho, no, na makapag-desisyon ho, no, kung uh, uh, kung sino ho ang kakatigan niya. Yun nga kung uh, apela ba ng Tape Incorporated, magiging apela ng Tape Incorporated, o yun namang uh, Titi, uh, Tito Vic and Joey na sinabi nga nung kanilang adjudication officer na original nga ho na lumikha nung uh, pangalang uh, o trademark na Eat Bulaga at E B. Kaya ho, ano ho ang reaksyon nyo sa isyong ito? Dapat na bang uh, gamitin ng uh, T V J ang pangalang uh, Eat Bulaga? Ayan ho, no? Kahit na hindi pa ho uh, talaga pinal yung desisyon. At uh, ano naman ho ba yung uh, dapat na maging bagong uh, pangalan ho ng noontime show ng Tape Incorporated kung sakaling uh, hindi ho uh, maging matagumpay ang kanilang uh, apela dito sa Intellectual Property Office? Yan ho, mag-text ho ng inyong uh, katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o hanapin ang ating live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.